160, daddy. Grabe naman, daddy. Daddy talaga. Hindi, 160. Ate, magkano, ate? 130. Ang laki, oh. Oh? Magkano sa ganyan, boss, tanigi, kilo? May maliit lang. 320. Ay, kulay dilaw. Di saan local sa atin yan? Saan probinsya? Ah, okay ah. Ito lang kita tilapia dilaw eh. No? Ayos eh, no? Kulay dilaw.
Atay.
Magkano dyan, kuya?
Tulya, 30 lang po.
30. Parang dami mong crab meat ngayon. Ah?
450 daw po.
Isang kilo. Parang dami mong crab meat. Ate, hirap na hirap ako maghanap ng ganyan. Dami naman na. Kailan dumating yan, boss? Kailan dumating? Kailan dumating yan, te?
Kanina.
Ayun, nagkaayos.
Ito pa yung mga yelo niyan sa ilalim mo.
Oh, hindi, nirepack ko kasi yan eh. Minsan ang hirap maghanap ng ganyan, ang hirap maghanap, minsan wala. Ngayon naman, ang dami. Te, sa kilo sa ganyan? Piso. Daming kabayo talaga oh. Boss, magkano dito, boss? 180. Pinakamura. 180. Magkano dito? Iwasan. Ito, te, magkano dito, te? Magkano yung dyan nyo? Ah. 2-1. Ay, hindi nagbabago presyo. 2-1 pa rin, eh, no?
Ay, ito malaki kasi ito, kuya.
Oo.
Ay, kung hindi. Yeah. Inulam mo, hindi.
Ay, ginawa nyo kay salmon? Salmon, bale, salmon 1,000. Ah, ano, 1,000 isang box, 8 kilo. Ito tulingan. Sa tulingan kayo magkano? 1,400. Sa 1,400, 8 kilo rin. Mga 9 na kilo, no? 1,400 tulingan.
Oy, good evening, good evening, no? Good evening po sa inyong lahat. So, shoutout po sa mga kabayan po natin dito sa may Malabon Fish Market. No? Update tayo ng oras. Ang oras po ay 11:45, <laughs> guys. Grabe. Konting minuto na lang, no? At alas 12 na. So, sa mga kabayan po natin dito na napatuloy po nga dumadagsa at namimili, no? So, good morning po sa inyong lahat. Medyo umambon kanina, no? Yung sitwasyon kanina rito, medyo nagkaroon ng konting tubig, pero nawala na. So, gaya ng binabanggit ko sa inyo, lagi po niyong tatandaan, no, kung pupunta man kayo rito, magdala po tayo ng bota. So, ayan, so guys, no. Dala lang po tayong bota at syempre, sa mga nagtatanong kung may parkingan dito, meron po tayong parkingan, guys, ha, sa may harap po ng, ano, harap ng Malabon Central Market at saka po sa may papuntang Savers. Ayun, oh, ang daming isda, oh. Oh, ayun, mga galunggong marami. Okay, so yun. So, update tayo ng sitwasyon at araw, no. Ang petsa po ay November 5. Actually, papuntang November 6 na, no. Ano yan? Yan yung hipon, kuya? Ay, yun, yun lang. Hindi alam nila kuya kung ano. Ayun yung mga bagong dating ngayon, no? Mga galing Samar. Hindi nagkakamali. Karamihan kasi ganitong oras Samar, eh. Ayun, so bandang galing pa ng Bisaya. Ayan guys, oh, mga nagdadating na yung mga may mga dalang balde. Yan, ito kasi yung magandang oras ng, isa sa mga magandang oras din mamili. Dahil mag-aalas 12 pa lang. Yan, so marami pang pagpipilian ng mga gantong oras. Mga alas 10 hanggang alas 12 ng gabi, marami talaga pagpipilian. Pero pag tungtong na po ng mga alas 5, ayun lang talaga. Ayun po yung oras na peligro. Kaya po medyo mura-mura po tayo noon kasi nga ay ano, no, kumbaga isa na pagpilian na. Direct to the point na tayo, na pagpilian na siya. Pero marami pa naman pagpipilian tulad yan, daming isda, no. Pero ganun pa man, pasok tayo sa loob, guys, no, at mag-update tayo ng sitwasyon sa may loob nitong ating Malabon Fish Market. Grabe, pagod puyat mga kasama natin dito, pero nandiyan pa rin sila. Alright, so tara, samahan niyo ako at pasok tayo sa loob. Ayan, no? Oh.
Alright, pasok tayo sa loob guys ha. And shout out po sa mga kabayan natin na patuloy pong dumadagsa dito sa ating Malabon Fish Market. So, yun. So, konting minuto na lang at mag-aalas 12 na. Grabe, no? Isang nakakaantok na umaga sa inyo pong lahat. Good morning, good morning, good morning. Good morning po. Ayan na, pasok tayo sa loob. Ayun, daming tuna, oh. Ang daming dorado, grabe. Yung tinatawag nilang kabayo, marami. Ayun, oh, ang daming kabayo. Ayun, daming kabayo. Ayun, oh. Ayun yung dorado, guys. Oh, yung dorado. Dorado. Ah, tawag dito. Ate, magkano ano, dorado? 160, daddy. Grabe naman, daddy. Daddy talaga. Hindi, 160, okay lang. Ikot muna tayo. Tingin tayo rito. Alright. Boss, aga. Marami tayo. Dami isda. Oh, no. Nakakuha na kayo.
Wala pa eh. Tingin ko lang.
Ah, maya-maya pa. Dami isda, oh.
Maya-maya pa.
Ay, hindi pa kayo nag-umpisa?
Ito sila. May tinda na sila.
Oo, hindi kayo. Wala pa, maya-maya pa. Medyo mabigat pa yung labanan ngayon, eh, no?
Medyo mahal pa, pero mamaya.
<laughs> Maya-maya mga alas 3, no? <laughs> Ikot muna tayo. Oo, pinapakita ko sa kanila yung loob, eh. Ayun, oh. Oo, ayun, oh, dami, oh. Mas magkano yung ganyan sa kulay nila? Ano pangalan niya? 150? Ah, 250. Ganda, oh. Doon, sa hipon kaya natin. Boss, magkano ganyan kalaki, boss? Ngayon?
430 ho.
430. Ganda.
Ito po malo.
Tingin tayo hipon. Mukhang maraming hipon ngayon, ah.
Ah, matumal po.
Dami, no? Ha?
Matumal.
Matumal ang bentahan.
Matumal ang benta. Lahat matumal.
Ayun, nun, daming dating na ano, galing sa ano, galing Iloilo.
Kaya, kariton.
Hipon. Hipon kasi inaano ko eh. Kinukuha ko rin, pinagtitempura.
35 ano. Anong size po?
Mga 37. 35, pwede na rin.
35 grams o 35 pieces?
35 pieces.
Ah.
Mga magkano sa inyo, 35 pieces?
Pwede ng 35 pieces, 400.
Hindi kaya, hindi 400.
Wala. Wala bang pang ano?
Pili naman yung pili.
Ha? Yun lang. Uy.
Malang hibo.
Oo.
Lasang panggit.
Buti nakakuha ko kahapon. Ayun o. Daming hipon. Magkano? Atras na lang muna. Hindi makapasok. Madaming ano, dating. Eh, magkano talaga ito, te? 220? 220. Sa, ano, di yellow pin? 200. Ganda ng talakitok, oh. 200, oh. Ah, 220. Ganda, oh. Dito tayo. Ang daming ano, dahil kabayo pa rin, oh. Panay kabayo. Iyay. Boss dito, boss, magkano dito? Kabayo, magkano kabayo natin? 300? Ate, magkano, ate? 130. Ang ganda kayo. Oh. Grabe, ang laki nito. Ate, magkano, ate? Ate? Ate, magkano? 300? Ah, 130. 130, guys. Grabe, ang laki, oh. Oh, 130. Ang daming ano, ang daming dating. Panahon ng Dorado. Oh. Yeah. Tanigi. Magkano sa ganyan, boss, tanigi? Kilo? Yung maliit lang. 320.
Parehas din sa malaki yan, no? So, ano, no? Pag malaki, 320 rin.
So, kung sakali, pusit po.
Hindi lang, te.
Wala kaming pampano eh. Pusit lang eh.
Yung pampano nyo maganda. Ay, muambon, no?
Pusit.
Putik, maambon. Maganda yung pampano nyo eh.
Bukas pa yung pampano namin.
Yung kulay brown, kulay blue.
Kulay blue.
Oo.
SBC. Bukas pa eh.
Ano, SB, ano tatak SBC?
SBC.
Oh, SBC, no? Kaysa yung sa dilaw.
Maganda. Mas maganda timbang nun.
Yung frozen squid na ganyan, magkano, te? Ilang kilo?
1, 2,
1 to 50, 10. Kalawang.
Kalawa.
Ayun, kalawang. Magkano yellow pin, te?
Yellow pin daw.
Yellow pin ba to?
220.
220 yellow pin.
Ang alin dyan? Yellow pin ito.
Ito yun.
Ito, bulgasan.
Magkano bulwasan?
130.
Ah, 130. Ito yung 150.
Ito, 200 yan.
Ah, 200. Yellow pin, 200. Naku, yun lang, maambon niya.
Hoy, damit!
Hindi, te.
Tawag ka ni ate.
May size 32 maong.
Yung talakito.
May may-ari po niyan.
Kami may-ari.
Terno pa kayo ah. Terno pa lamig nyo ah.
Daming isda.
Mga ano eh. Bakit? Bakit?
Oo nga eh.
Kaya.
Ngayaw kay mami.
Bakit mami ko?
Kay mami na rin ako eh.
Pangalan yan, Mami Sally.
O baka maipit si mami ha.
Oo, wag kayo. Mamaya na. Dito ka lang muna.
<laughs>
Ikaw talaga. Oh. Nag-uusap-usap pa nga tayo.
Oo.
Lumalayo ka na kagad. Oo, wala makakita ko.
Tatluhan. Ito tatluhan eh.
Yan, yan.
Magkano dyan?
280.
280.
270 pag maramihan.
Nakakuha ko 250 sa inyo nakaraan eh.
Aran, yun boss. Conforme sa araw, boss.
<laughs> Ano ba yun?
Saka conforme din sa pag maraming isda.
Magkano? 280?
Oo.
Magkano dyan, te?
Ito magkano to, Adong? Ta.
Te, magkano kayo sa inyo, te? Magkano bigay sa inyo? Ha? 290? Ah, 190. Pwede na, 190.
Kapta na.
Walang labis, walang lagpas.
Ate, magkano dito, te?
Diba magkano daw to? 150 daw po kilo.
May isda yan.
Hindi ako rin.
Iya, ito. Magkano dito, boss? 200. Uy.
Oh, boss, ito na boss.
Magkano pinakamurang tuna? Magkano pinakamura?
Ito lang boss, oh.
Hindi, yung maliit. Oo. 260?
250 boss.
Hindi, boss, dali.
Ayun din ang tawad nyo dyan, tatluhan. Ayan, sugat lang yan. Tatluhan din yan, Mel. Ayan, tawad sa amin, timba-timba, tatluhan. Ayan yung nakita mo sa baba na yan, pati yan.
Kanyari daw kami dyan.
Taniging ganyan kuya magkano? Tanigi.
300.
300. Boss, yan ba 500? Yan ba 500? Ah, 580. Nakuha ko nito 500 sa nakaraan. Oh. Kailan maliit? Medyo maliit nga lang yun. Kailan malaki ata yun eh.
Nakabila yata.
Oo. Di ba yung kingfish?
Kingfish ba tawag yan?
Kingfish eh. Ay, malasugi.
Okay mo?
Ay, hindi display sa bahay eh. Yan yung dinidisplay sa bahay, di ba? Yung maliliit nga lang yun. Pinapabuka. Ang sa atin, sa Tagalog, malasugi. Ah, okay.
Gari na pala.
Malasugi.
Lahat ng bulagar.